Pinayuhan ni Senador Robin Padilla ang mga kabataan na hindi lang dapat puro porma at sa keyboard warriors lamang inilalabas ang tapang sa pakikipaglaban o sa larong Call of Duty na isang online games. Nagbabala si Padilla na maaring madamay ang Pilipinas sa tensyon sa Asya at ibang bahagi ng mundo kung kaya't kailangan handa at organisado ang mamamayan, lalo ng kabataan. Ginawa ni Padilla pahayag sa kanyang pagdalo sa pagtatapos ng Visayas Regional Qualifying Leg ng Philippine ROTC Games 2023 sa Iloilo City. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Padilla sa harap ng mga nagtapos ng ROTC na sana'y gumaya sa kanila ang mga kabataan na may pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa pamilya at may disiplina na natutunan sa ROTC. Aniya ng senador na higit sa pagiging keyboard warrior, kailangan ng disiplina at kahandaan dulot ng Reserve Officer Training Corps o ROTC sa pagtatanggol sa bayan, lalo na laban sa dayuhang mananakop dahil walang masama sa taong handa kaysa sa palpak na ang tao ay hindi handa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.